<laughs> May tubig eh. <laughs> Grabe yung bit mo ah. Hanggang dito,
Uh, welcome back uli sa ating YouTube channel mga ka-R F X. Ayan, sa araw na mag-troubleshoot tayo ng Honda Beat. Lagpas upuan yung kanyang, ano, yung kanyang tubig. Bali nabaha to, nalubog to sa baha.
hanggang dito yung tubig. Lagpas dito. Dito, hindi lumubog to yung ano, manubilang, hanggang dito lang. Oh.
May lampas tao daw doon eh. First floor, ano daw.
Oh, eh, tubig oh. Sige, be, kick mo. Kick mo lang. Tingnan natin kung bubulwak yung tubig. Sige, kick mo lang. Oh. Oh. <laughs> Sige, sige.
Ano mo andar yan?
Hindi nga, hindi na on nga, hindi nga pwede pa on eh. Ilabas ko lang yung tubig. Ayan, oh, okay na, okay na. Okay na.
Pag ganitong kaso mga ka-R F X, pag yung motor ninyo nabaha o nalubog sa tubig, yung huwag nyong paandarin. Kasi napasukan ng tubig yan o nakahigop ng tubig, delikado mga ka-R F X.
Grabe tubig oh. <laughs> Oh.
Yan. Ngayon, tanggalin natin yung tambutso. Tingnan natin mga ka-R F X kung may tubig nga talaga yung tambutso nito kasi umaapaw kanina sa tubig.
<laughs> Oh. Grabe tumutso mo. <laughs> Ganyan natin. Oh. Ah, bigat. <laughs> Ah. Eh? Ah, oh. Oh, grabe tumutso mo, boss ah. Puno tubig ah.
Ayan mga ka-R F X, parang gripo na yung tambutso ni boss.
<laughs> Oh.
Punong-puno ng tubig.
Ha?
Ang dami talagang tubig.
Eh, pandarin mo yan?
Ayan nga mga ka-R F X, confirm nga, punong-puno ng tubig yung kanyang tambutso.
Ayan, dami tubig oh.
Ayan, unahin muna natin tanggalin yung tambutso. Ayan, at i-patuyuin natin yung tambutso muna.
Grabe.
Ayan, una natin first step ay uh, tanggalin natin yung tubig sa tambutso.
Puno ng tubig, dami oh.
Sunod natin yan ay spark plug.
Dami no. <laughs> Bilad ko muna to. Bilad natin dito sa araw. Oh, sige. Chinsuwil na natin para bago na.
Ayan, check ko naman yung langis. Uh, wala pa dito sa loob.
Ayan oh.
Pero sigurado doon sa head puno ng tubig kasi yung tambutso niya kanina napansin ko puno-puno ng tubig ito mga ka-R F X.
Naman. Pero chinsuwil na lang natin para sure ball na. Grabe. Okay pa to. Tingnan ko yung filter ah. Tingnan ko yung filter. Dumi na. Ayan oh, dumi na yung filter. Oh, ayos ah, malinis ah.
Ayan, check ko naman yung filter niya, hindi siya ano masyadong basa, dumi lang.
Hindi na pasukan ah. Malinis ah. Hindi pwede iwasan yan.
Uh, ibig sabihin hindi napasukan yung filter, selyado yung filter niya.
Palitan na yan. Ayan oh, wala na oh, filter mo oh.
Dumaan yung tubig sa tambutso papasok sa makina.
Yan, linis naman dito eh.
Eh siguro naka-open yung exhaust na valve.
So lang, dumi na yan.
Ano, puno-puno yung tubig yung kanyang ano, head.
Hindi na nga, hagok na yan eh, motor mo. Kumandar.
Pero yan, tinanggal ko na, okay naman, malinis naman yung kanyang air filter.
Yan. Oo, yan, palitan lang, filter lang yan. Ayan, linis naman dito eh. Palitan natin yan mamaya. Ayan, palit, bilhan mo na lang sa Honda. Mura lang naman yan. Hindi naman abot three hundred yan.
Oh, tubig oh.
Ayan, tinanggal natin yung kanyang spark plug. Puno-puno ng tubig.
Basa yung spark plug.
Confirm nga mga RFIX, yung kanyang head puno ng tubig, sigurado to.
Linisin natin yan. Tanggalin natin to. Bugaan pa tong tubig. Hangin.
Pero mamaya malaman natin to pag change oil natin.
Linisin natin to.
Paandarin muna natin, change oil natin mga RFIX.
Basang-basa yung spark plug eh. Tapos, battery, hindi nyo pa binuksan yan. Check ko yung battery mamaya. Okay. Dalawang araw na to, hindi nyo na ano? Ayun oh, pinasukan ng tubig oh. Kinalawang. Pero konti lang naman, hindi naman masyado. Takip naman siya eh. Yan ang hirap pag nabutas yan. Yari yan. Konti lang. Kinalawang lang siya dito konti. Okay pa yan. Kaya pa yan. Bukaan na natin to ng hangin. Ayan yung fuse nyo. Kompleto pa naman yung fuse nyo. Tingnan natin. Test ako yung fuse kung okay pa yung fuse niyan. Natin. Ayun, may tubig pa konti. Sa ano yan? Sa divider niya, naiwan sa loob. Wala na. Wala na. Bukaan ko na lang itong hangin. Ano?
Ayan, binaklas ko na yung cylinder head, pati yung socket. Ayan, tinanggal natin yung tubig sa cylinder head. Puno ng tubig, tapos yung socket, ayan, may tubig pa siya.
Tubig sa loob eh. Sakit eh. Ayan, may tubig oh.
Ayan, binugahan natin ng hangin yan mga RFIX para malinis siya.
Bukaan natin. Mayroon pa ang konti.
Para sigurado tayo na walang uh, grounded yung motor mga RFIX.
Ayan o. Pero konti na lang.
Ayan yung kanyang head, oh, wala ng tubig.
Binugahan ko hangin pero hindi maubos.
Tinanggal na natin.
Walang madaanan eh. Pero maano lang, mawala lang yan sa init. Eh kanina puno to eh. Ayan. May konti na lang. Matanggal lang yan sa init, sa moist. Ah, uh, pati yung ano, headlight puno ng tubig eh. Ayan, binugahan na natin hangin.
Ayan, sa pagkakataon ito, ayan, tinanggal ko na E C U, check ko yung mga socket, baka may tubig.
Ayan, hanginan na natin to.
Kasi lagpas upuan tong tubig.
Box ng computer niyo.
Pati nga yung headlight, puno na nga tubig.
Delikado kasi ito pag nabasa.
Ayan, chinecheck ko din yung socket.
Ayan.
Ayan, binugahan ko na rin ng hangin yan para malinis siya mga RFIX.
May tubig yan. Yari yan. Tao na ito. Hanginan ko na to.
Yan ang computer box niya?
Oo.
Ayan, testing na natin mga RFIX.
Natin kung on. Patay tayo, hindi na ma-on susi ah.
Nagsinsuwel na yan.
Oh, hindi pa. Change oil ko pa yan. Oh, yun, naka-on. Oh, ba? One bar na lang. Wala nga talagang gas oh. Pa-start natin kung andar. Pag-start, one click. Wala. Wala. Yun. Ayaw ah.
Ayaw, ayaw, ayaw. Ha?
Medyo nahirapan tayo pero sa wakas yan, naandar natin kasi kinkick natin para matuyo yung spark plug.
Lagyan natin sa ba?
Kasi may tubig pala nakapasok sa cylinder head mga ka-R F X.
Okay na. Tubig lang. Ay, malinis naman yung E C U eh. Ito lang yung problema. Hirap lang siya sa umpisa. Pero okay na, andar na siya. Ah. Air cleaner lang palitan dito.
Yan mga ka-R F X, napaandar na natin pero pinaandar ko muna kasi painitin ko lang mga two minutes, three minutes.
Ilinisin ko pa itong panggilid niya mamaya. Tubig lang.
Tapos i-change oil natin yan mga ka-R F X para makita natin kung napasukan ng tubig, bakit hirap siya paandar kanina.
Andar na yan. Eh, ano mo ng gas mamaya? Lagyan mo to kasi wala na. Higop na yan eh. Labas na yung ano, filter oh. Wala nang gas. Ayun oh, labas na yung ano, filter sa loob oh. Ang kita na eh, wala nang gas. Simot na yan. Oh, wala. Okay na. Okay na. Ayos na yan. Ayan oh, chocolate oh.
Yan, kahit napaandar natin, napasukan pa rin ng tubig yung langis.
Okay. Yan natin gear oil.
Ayan, change oil ko yan.
Gear oil na sure ball yan.
Mga ano yata kami dito, mga apat na change oil bago mawala yung milk tea na yan, yung tubig na yan.
Haluin lang muna natin yan. Ganyan yung langis pag nahaluan. Pero pag dito mo tinignan, wala.
Ibig sabihin yung cylinder head niya, punong-puno ng tubig mga ka-R F X.
Doon yata. Ha? Oo, change oil talaga natin yan para sure ball.
Doon dumaan sa tambutso yung tubig.
Hirap eh. Ano, milk tea na siya. Change oil natin. Ayan oh. Grabe eh. Pero yung bola mo palitin na.
And tinecheck din natin yung kanyang ano, bola, panggilid yan, puno ng tubig.
Palitin na yung bola. Square na eh.
Tapos bola niya palete na.
Iwan ko kaya.
Yan, nilinis na natin panggilid, pati torque drive para kasi pinasok ng tubig. Eh, lumubog, agpas pa naman ng upuan ay.
Oh, square na eh. Hindi na perfect eh. Tingnan mo.
Pati nga yung head na puno ng tubig.
Kantuhan na yan eh.
Grabe. Ibig sabihin yung nakita sa motor na to, monobila na lang makikita kasi puno-puno to ng tubig.
Tubig. Grabe. Inaandar muna natin para masirkulit lang siya. Ayan o. Oh, puting-puti eh. Pati dito, oh. Pinasok. Pinasok, ayan o.
Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-R F X sa panonood.
Puti oh. Tubig yan.
And tapos na troubleshoot natin yung Honda Beat na lumubog sa tubig.
Matindi yung torque drive. May tubig sa loob.
Yan, maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo lahat mga ka-R F X.